Kaliyon YouTube channel. Meron tayong re-repair ngayon, isang brand American Home single washing machine, 6.2 kg. Ayos, dinala sa atin ng ating customer. Sira daw ay laging kumakalas ang belt. Sisilipin natin muna sa ilalim bakit kaya kumakalas ito. Tingnan natin. Guys, yan, kalas nga. Yan. Yan, kung nakikita nyo. Yan. Ayan o. Sira na ito, maluwang. Parang rusted. Sisilipin natin. Kailangan natin tatanggalin muna tong sa ilalim na parte ng body. Yan guys, babaklasan ko muna guys ng screw. May tagas na. Tagas na ang gearbox siguro nito. Basa. Ito guys. Sira na tong pulley. Ni-repair lang ata to. Guys, kung nakikita nyo guys, oh. Malaki na yung butas, kinain na. Ano tayo ng ganito? Kahit second hand man lang sana. Guys, mayroon tayo ditong second hand. Ayan. Magkapareho yan guys. Ayan. Mga tropa. Eh, magkapareho. Eh, kung bibili pa tayo ng bago niyan, parang 150 yata ang isa nito. So, mayroon naman tayo rito na second hand lang. Pwede to guys. Tanggalin lang muna natin yung screw nito. Bali, okay pa ito mga kaliyon. Ito lang naman ang sira, yung pulley niya. Kasi yun, lumaki na kasi ang butas niya. Kaya nagpapagiwang-giwang. Ito na lang muna, lipat natin. Kumakalas guys ang belt nito. Kasi nagpagiwang-giwang eh. Giwang-giwang yung ano, pulley. Kaya natin tatanggalin. Tigas, kailangan muna natin baklasin to.
Yan guys, nabaklas na natin. Yan, kung nakikita mo, ito yung ninyo, ito yung sira. Yan, ito yung okay, pagod, marumi lang. Yan, subukan natin ano, palit. Ang gagawin natin guys, sprayan muna natin ito ng ano, kasi maraming kalawang. Ayusin natin yung konti yung camera natin. Yan guys, yung laki ko pareho. Okay, pareho naman guys ang diameter nila. Wala tayong problema guys. Yan. Sok na sok guys. Yan, di tumapat. Itapat natin sa butas. Yan. Guys, okay na. Sisikipan lang natin. Oo nga pala, kung bago ka pa rin sa aking channel, paki-subscribe na lang po. Share at like. Nagustuhan mo ang aking video. Yan. Salamat guys sa panonood ng aking video. Laking tulong na po sa akin ang inyong pag-subscribe, pag-share, pag-like guys. Kung may katanungan kayo guys o comment, comment na lang guys. Sasagutin ko kayo sa abot kaya ng aking makakaya. Guys. Ayan, sikipan na natin. Sikipan natin maigi. Okay, ayan na guys, oh. Kung nakikita nyo, okay na guys. Checkinan lang yung kinabit natin. Sigurado hindi nakakalas yung belt. Hindi katulad kanina ito, pag yung giwang lang. So, okay na guys yun. Ibabalik na natin. Guys, lagyan na natin ng screw, tapos ititesting natin. Yan. Sigurado guys, hindi na yan kakalas yung belt.
Guys, ilagay ko na yung belt. Tapos susubukan natin papaikutin. Guys, nilagay natin yung belt. Okay guys, subukan natin na saksak. Kung kakalas pa ba ng guys, okay na. Lalapit ko lang yung camera. Guys. Okay na guys. Ano? Yan, salamat sa panonood ng aking video.